Kung sa party list at party list lang, legit na legit daw sila.
Ito po yung example nung isang party list group na ang kinatawan eh talagang galing dun sa sektor na ito. Kaya ko po binibigyan diin, meron kasing, halimbawa, party list ng mga gwardiya, eh may-ari pala ng building yung nominee.
Tama ka, Katunying, sapagkat alam mo ako, graders pa lang, nag-aalaga na ako ng baboy eh.
Apo.
Bukod pa riyan, dagdag pa ng ibang party list congressmen, iba din ang trato sa kanila ng Kongreso.
Sabi nga nila, pagka daw party list, second class citizen lang sa Kongreso yan eh.
Tama, tama.
Kilalanin ang Agricultural Sector Alliance of the Philippines Incorporated o AGAP Party List na kumakatawan sa mga magsasaka, mangingisda at iba pang sektor. Kasama si AGAP Party List Representative Nikki Briones. Sa Tapatan, The 2025 Candidates Interview ngayong linggo, April 13, alas 7 ng gabi.
May nakita ko sa Facebook, parang ang ambassador ng AGAP eh si Ivana Alawi. Magsasaka po ba si Ivana Alawi?